Gwapo ng bata, oh. Gwapo ng bata, oh. Ano? Kumakatok. Laboy! Ano yon?
Piso. Hingi piso po.
Piso? Ano gagawin mo sa piso?
Bibili ng pagkain po.
Saan ka nakatira?
Sa Antipolo po.
Antipolo ka nakatira?
Opo.
Sino kasama mo?
Wala po.
Wala? Anong ginagawa mo dyan? Nakaupo ka lang dyan? Sinong tatay mo? Asan tatay mo?
Doon sa bahay.
Eh bakit pinapabayaan ka dyan?
Nagbibili niya ako ng pagkain.
Bibili ka, bibili pagkain?
Opo.
Ano pangalan mo?
Sure.
Ikaw si Sean.
Opo.
Ang pogi mo naman. Ang pogi mo ha. Pogi ka ba?
Opo.
Oh, pogi mo. Ano gagawin mo sa piso?
Bibili na po ng pagkain.
Bibili ka pagkain.
Opo.
Sino kasama mo dyan? Wala kang kasama?
Wala po.
Piso lang. O, bibigyan kita ng 5 ha. Teka, no, may pera pa yata ako rito. Teka, wait lang ha. Wala ka bang kasama dyan?
Wala po.
O ito. Bigyan kita 5 piso. Ito, pwede na to? Ito 5 piso ha. Bibili ka ng pagkain mo. Pagkain bibili mo. Pagkain bibilin mo ha.
Opo.
Wala kang kasama dyan, iba? Kalaro mo, wala kang kalaro.
Opo.
Saan ka pa pupunta niyan?
Doon po.
Saan?
Bibili lang po ng pagkain.
Bibili ka lang ng pagkain.
Opo.
Saan ba ikaw nakatira? Hatid kita? Gusto mo hatid kita?
Sige.
Hatid kita? Gusto mo? Bakit ayaw mo?
Sige po. Uwi na po ako.
Iuwi ka na lang mag-isa. Alam mo papunta sa inyo.
Opo.
Ayan. Ayan, 5 piso. Bili ka ng pagkain. Anong bibili mo dyan sa 5 piso?
Bibili ng pagkain.
Ano pagkain bibili mo?
Tinapay po.
Ah, tinapay. Ilang taon ka na? Ilang taon ka na?
Ako na.
Magpo-4 ka pa lang? Ang laki mo naman. 4 years old ka?
Opo.
Ang laki mo naman. Ganun ang buhok mo, oh. Di ka nagpapagupit?
Hindi po.
Wow, pogi naman ng batang to. Ganun mo. Please, para ano, gwaping si ka, oh. Ilan kayo magkakapatid?
Apat po.
Apat kayo.
Opo.
Ikaw lang ang lalaki o ilan kayo lalaki? Dalawa.
Opo.
Tatlo. Ilan kayo lalaki?
Ay,
Apat kayo, puro lalaki kayo. Oh, galing naman ng bata to. Nag-aaral ka na ba? Hindi pa. Nag-aaral ka na? Sino si... May kapatid ka ang panganay. Ilan taon na yung panganay mong kapatid?
6.
6 na yung panganay mo na kapatid. Saan ka bibili ng pagkain?
Doon po.
Ah, doon. Ingat ka, baka masagasaan ka dyan, ha? Huwag kang tatawid sa kalsada, ha? Ha? Hatid na kaya kita? Gusto mo hatid kita?
Ano?
Ba't ayaw mo?
Hindi na po ako mag-isa po.
Ah, kaya mo umuwi mag-isa. Malapit ka lang dito, malapit ka lang, lalakarin mo lang. Oo. Dapat may kasama ka, kasama mo dapat yung kuya mo. Para hindi ka, baka mawala ka dyan, may nangunguha ng bata. Gusto mong kuhanin ka ng mangunguha? Ha? Ayaw mo? Oo, sige. Gusto mo mag-artista? Gusto mo mag-artista? Ano bang kaya mong gawin? Mag-artista ka? Marunong ka ba kumanta?
Opo.
Sumayaw, marunong ka rin. Sige nga, pakita mo nga ako sumayaw. Oh, magaling ka ba sumayaw? Ha? Magaling ka ba sumayaw? Sige, dadagdagan ko yan. O gagawin ko 20 yan, oh. Magaling ka ba sumayaw, oh? Oh, ito may 20, oh. Dami mo ng pera, oh. Sayaw ka nga, paano ba? Sample. Sige nga, sayaw ka nga. Sayaw ka, konti. Ang galing, ah. Ah, ang galing, oh. Mm. Ang galing mo naman, boy. Mm. O kumanta, marunong kumanta. O sige nga, kanta ka nga.
Ay, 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 abali mo balik na.
Ang galing, ah. O sige na. Bye-bye. O sige na, bili ka na ng pagkain mo doon. Bye-bye. Bye-bye. Maraming bata, umalis na.